Kain na po tayo mga idol. Buti na lang may nakita ako doon. Kanina, doon sa may sampalok. Nanguha ko ng bunga ng sampalok. Marami pong balang doon. Hmm, may bunga pa oh. Hmm, mga bunga yan. Datoy na po, jagabi. Aba. Aba nga inalsuman, kakabsat. Laso na. Oh, napakataba. Ang tiyan ng bangus, oh. Shout out kay Jennifer. Ayan. Si shout, shout out ko raw siya. Kahapon, two hundred ten yung nautang ko na naman sa kanya. Tapos ngayon eh, two hundred seventy ito.
Ang taba, oh. Ang sarap naman. Tahimik ang mga pusa ko. Marami silang cat food. Oh. Super yummy. May bisita na naman yata.
Araw-araw may bisita mga idol. Nanghihingi ng mga gulay. Sino na naman kaya ito? Nataon pa nagmumukbang mga idol.
Nag-live pala kayo.
Ay, may bisita mga idol. Kain tayo.
Sige po. Sabi ko pala sa
Oh, laki ng bangus. Mahihirapan akong pa. Ibuno mga idol. Napakasarap. Pwede naman tayo magkwentuhan. Ano ang sadya natin? Mm. Ano sadya natin, bro?
Hingi ko sana ng gulay.
Gulay?
<laughs>
Anong gulay? Pechay, sitaw.
Ayun, pwede yun po.
Oh, andi dito yung kwan, oh.
Alagaan niyo po pusa.
Oh, andi dito yung pechay, oh. Mm. Sige, ma, ubusin ko lang to.
Oo, sige po. Naku pala yung pusa mo galit eh. Nagbibideo ako. Nagbibideo.
Ano yun yung igugulay nyo pa lang ngayon yan?
Opo, babaan ko po.
Panghalian?
Babaan ko namin sa lokal.
Masarap iulam mga idol ang kwan. Saging.
Nako. ten minutes na. Ikakat na ni Direk. Bitin yung kanin ko. Papala pa ako ng isa. Hmm. Napagod ako eh. Naggapas ako konti. Pinili ko yung mga magugulang. Tapos, binibilad ngayon. Tatalian ko. Gigiikin ko ngayon mga idol. Isang pala lang po at konti lang yung nasandok ko kanina eh. Marami pa kasi akong kwan o ulam. I love you all. Ikat mo na, Direk.